Ah, Day, kunin mo na nga yung listahan pala ay bas, bayong doon sa listahan kasi ano, mamamalingki tayo. Tapos yung listahan, nakalimutan ko lagyan ng tuyo. Lagyan mo na lang. Amang bayong, Day, dala na nimo?
Opo, sir. Ito ang bayong.
Nya ang listahan, ana diha?
Opo, sir. Andito na rin.
Be, patanaw. Be, asa listahan? Tingnan ko.
Ito po, sir.
Oh, ba't may tuyo yan, Day?
Isabi mo, sir, lagyan ko ng tuyo ang listahan. Alam mo naman, sir, na taga probinsyana ako eh.
Oo nga, sabi ko, lagyan mo ng tuyo kasi hindi ako nakapaglista ng tuyo. Ilagay mo ba, ilista mo, hindi yung buhusan mo ng tuyo ang listahan.
Sunod, sir. Pag nag-utos ka, klaruhin mo.